Kahit magkatabi na sila. Yung kamay na, bes. Yung kamay na.
Ay, Diyos ko, Mario.
Mahira lang
Ang OA mo.
Ano, Lola ganyan, no?
Napaka-OA ng lola mo, sir. Napaka-OA mo. Oo daw.
Layo eh, ma.
Malayo daw.
Hindi nga tayo kasya dyan sa kabilang table.
Baka ano? Diba? Kinakalapit.
Dito na muna yan, Mama.
Ha?
Dito muna pa.
Okay na yan. Oh, hawak kayo ng kamay, oh.
Jen. Okay kami. Love na love ka ni nanay.